Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagbigay ng palugit si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga may-ari ng e-bike, e-trike at iba pang apektadong sasakyan upang makasunod ang mga ito sa mga ipinatutupad na regulasyon sa Metro Manila. Sa isang post sa X o dating Twitter, inatasan ng Pangulo sa Metropolitan Manila Development Authority at mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila na magbigay ng sapat na panahon para abisuhan ang publiko ukol sa pagbabawal sa mga naturang sasakyan sa mga pangunahing kalsada sa rehiyon. Sa loob ng naturang grace period, hindi mag-i-issue ng ticket, magpapataw ng multa o mag-i-impound ng mga mahuhuling sasakyan. Maaari naman silang sitahin para paalalhanan at maituro sa mga kalsadang maaari nilang daanan. Nitong Lunes ang nakatakdang umpisa ng pagbabawal sa mga e-trike at e-bike na dumaan sa mga pambansang kalsada at ilang malalaking daanan sa Kamaynilaan tulad ng EDSA. Ngunit binigyan sila ng MMDA ng 2 araw na grace period at nagsimula lamang na manghuli ang ahensya kahapon. Sakop din ng ban na ito ang mga tricycle, pedicab, kuliglig at kariton. Sino mang mahuli ay pagmumultahin ng 2,500 piso at posibleng ma-impound ang sasakyan kung walang lisensya o rehistro. Nagsanib puwersa ang Department of Transportation, Department of the Interior and Local Government at Metro Manila Development Authority na paigtingin ang kampanya laban sa mga sasakyang kolorum sa Metro Manila. Pinangunahan ang pagpirma ng Tripartite Cooperation Agreement nina Interior Secretary Benhur Abalos, DOTr Secretary Jaime Bautista at MMDA Chair Romando Artes. Sa ilalim ng naturang kasunduan, magtutulungan ang tatlong ahensya sa panghuhuli sa mga kolorum at pagsasaayos ng daloy ng trapiko kung saan bubuo ng isang joint task force na kinabibilangan ng mga tauhan mula sa tatlong tanggapan. Ayon kay Bautista, makatutulong ang pagsugpo sa mga kolorum para maluwag ang daloy ng trapiko sa mga kalsada. Matutulungan din ito ang mga lehitimong tsuper at operator ng pampublikong sasakyan at mapoprotektahan ang mga mananakay. Nagpasalamat naman si Bautista kina Secretary Abalos at Chairman Artes sa pagtulong nila sa pagresolba hindi lang sa isyu ng kolorum, kundi sa problema sa trapiko.
Pinanindigan ng Pilipinas ang pagpapalakas ng Trilateral Alliance at pinalakas na ugnayan nito sa Estados Unidos at Japan. Sa isang pahayag, tinawag ng Department of Foreign Affairs ang naturang alyansa na sovereign decision at hindi dapat ituring na banta sa anumang bansang nagnanais ng kapayapaan. Ayon sa DFA, layunin ng trilateral cooperation na palaganapin ang kapayapaan, kaayusan at kaunlaran sa Indo-Pacific region. Inalmahan din ng DFA ang hirit ng China na ang Pilipinas ay naghanap ng gulo at nakikipagkampihan sa ibang bansa na nasa labas ng rehiyon. Giit ng DFA, ang China ang pasimuno ng gulo na dulot ng kanilang pang-aangkin ng teritoryo at militarisasyon. Hindi rin dapat umano masamain ng China ang kooperasyon ng Pilipinas, US at Japan. Pinayuhan rin ng DFA ang China na pag-isipan ang mga ginagawa nito sa West Philippine Sea at South China Sea. Kaugnay nito, sinabi ng Armed Forces of the Philippines na walang bansang pinatatamaan ang isasagawang balikatan na exercises mula Abril 22 hanggang 10 ng Mayo. Iginiit nitong layunin ng balikatan na paigtingin ang kooperasyon, palawakin ang mga oportunidad sa pagsasanay at tiyakin ang kaayusan sa rehiyon. Nilinaw ng Department of Education na hindi otorisado ang mga collared shirt na may logo ng ahensya na ibinebenta sa online platforms. Ayon kay Education Deputy Spokesperson Assistant Secretary Francis Bringas, bagaman naiintindihan nila ang kagustuhan ang iba nating kababayan para kumita, hindi otorisado ang mga ito. Hindi rin kailangang bumili pa ng alternative uniform ang mga guro at kawani ng ahensya dahil maaari rin nilang suotin ang mga ipinamigay na t-shirts tuwing may selebrasyon. Posible anyang nakuha ng mga sellers ang logo ng DepEd at ang matatag seal dahil available ang mga ito online. Sa inilabas na memorandum ng DepEd nitong Lunes, pinapayagan ang mga guro at mga non-teaching personnel na magsuot ng collared shirt sa gitna ng matinding init na nararanasan sa bansa. Maaari itong isuot katerno ng slacks, jeans, cargo pants o iba pang uri ng matte black pants alinsunod sa revised dress code ng Civil Service Commission. Arestado ang claimant ng isang shipment na naglalaman ng higit 218 million pesos na halaga ng shabu sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Complex sa Pasay City kagabi. Huli sa isinagawang operasyon ng NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group ang 28 taong gulang na suspect na kinilalang si Christine Tigranes.
Ayon sa Philippine National Police Drug Enforcement Group, nakasiksik ang shabu na may bigat na 32 kilos sa shipment na idineklara bilang machinery muffler. Dinala na ang suspect at ang nasamsam na ebidensya sa tanggapan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Ayon sa Bureau of Customs, nagmula sa Zimbabwe ang kahina-hinalang kargamento at dumating ito sa bansa noong April 13. Nakatanggap umano sila ng impormasyon ukol dito kung kaya ikinasa ang profiling at masusing pag-iinspeksyon. Maharap ang suspect sa mga kaso ng paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act at Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.